Lumipas ang araw, ngunit hindi ang alaala mo. Tahimik ang paligid, pero sa puso ko, maingay pa rin ang lungkot. Ang sabi nila, tanggapin ko raw. Pero paano tatanggapin ang pagkawala ng taong buhay sa bawat alaala? Hindi man kita muling makita, naririnig pa rin kita sa hangin, sa bawat dasal, sa bawat gabi. Nandyan ka pa rin. At kung sakaling marinig mo to, sa langit man o sa ulap, gusto kong malaman mo, nasa puso't isip pa rin kita, kahit wala ka na.